Gawin ito at babalik sa kanya ang iyong mga sakit na natamo. Ito ay gagawin sa araw ng Biyernes. Una ay maghanda ka ng isang papel. Kailangan mo rin ng panulat na kahit anong kulay, Tupperware, garapon at isang kandila. Kailangan ay gawin mo ito sa lugar na tahimik at walang makakaalam na ginawa mo ito. Magpakulo ka ng tubig. Isulat mo sa papel ang kanyang buo at ang kanyang totoong pangalan. Sindihan mo ang kandilang puti. Patakan mo ng patak ng mga kandila ang papel. Saka ilagay sa kumukulong tubig ang papel. Patayin na ang kandila. Ibulong sa kumukulong tubig ang kasalanang ginawa niya sa iyo. Ulit-ulitin mong sambitin ang pangalan niya ng labing limang beses. Hayaang lumamig ang tubig. Kuhain ang papel at ibaon ito sa lupa, maaaring sa paso lamang. Itapon sa pinagbaunan ang tubig na pinagkuluan na para bang dinidiligan mo ang ating binaon. Kung wala ka talagang mapagbaunan ay ilagay ito sa Tupperware at ilagay sa itaas ng cabinet o ilalim ng cabinet. Gagawin ito sa araw na bilog ang buwan. Gagawin ito kapag madilim na ang langit.
Ng tama ang video na ito at dapat ay walang ibang makakaalam na ginawa mo ito. Kung ikaw ay may katanungan ay maaari mo kaming i-message sa PhilippineOne Foundation Facebook page.